It's been a while mga kapedal, kamotor at kasandok. Babaguhin na natin yan kasi nagmumotor na rin tayo, kaya kasama na rin sa biker shop yun. Kaya ang, ang bungad natin, kapedal, kamotor at kasandok. Ngayong araw na to kasi may darating tayong espesyal na araw. May nag-sponsor sa atin. Bali, nakikita nyo to. Buto-buto, gagawin natin yung sinampalukan. Liempo pang ihaw. Tenga, batok, pisngi, pang sisig, saka dinakdakan. Tapos, two kinds of atay. Atay ng manok, atay ng baboy. Tapos, yung mga veggies natin para sa lulutuin natin. Yan, aromatics. Siyempre, hindi mawala yung tanglad para pag, pag ginano, hindi malansa. Tapos, yung sikreto para lumambot yung liempo natin, clear soda. Tara! Simulan na tayo mga kumarites, mga kapad-kapedal, kamotor at kasandok. Simulan natin ang pagmamarinate ng liempo panalo. Tandaan nyo lang ang mga sikreto ito. Toyo, ketchup, asukal na brown, clear soda, apat na ulo ng bawang, saka syempre, quality liempo. Start na tayo mga kumarites. Unang-unang gagawin, yung clear soda, paliguan ng liempo. Kailangan gagamit tayo ng dalawang bowl. Ayan ha, lista nyo. Tinuro ko na sa inyo yung technique sa liempo panalo. Gagawa tayo ng full of surprise. Paliguan natin yung liempo. Yan ang magiging ano niya, ah, pampalambot. Yan ang sikreto ng liempo ko, kaya sobrang lambot tapos masarap. Lista niyo yan mga kumarites o mga kapedal, kamotor, kasandok. Tandaan niyo yung bilang ng toyo. Ah, soy sauce na three forty milliliters, dalawa. Hanggang dalawa lang, tapos haluan pa natin ng isang, isang cup ng tubig kasi mahirap yung ano, maalat. Kaya dapat i-neutralize natin ng tubig. Pangalawa, Isang cup ng tubig. Hmm, pinatay natin yung alat. Bawang. Paminta. Next step, brown sugar. Lagay natin. Ketchup. Shoutout nga pala sa mga nakatikim ng liempo. Alam nilang masarap na masarap to. Ito na, sekreto niyan. Yung mga, yung mga viewers kong mga sumusuporta talaga. Saka salamat din sa mga silent viewer. Alam ko may mga silent viewer, ayaw lang nila magpanood, pero salamat sa inyo sa panonood. Halo na na eh, haluin na natin. Kita nyo na yung mga pinaglalagay ko ha. Ako, usually, naglalagay ako ng siling labuyo, pero may kakain mga bata eh. Saka hindi naman request kasi nung sponsor yung maanghang, kaya sundin natin yung sweet tangy liempo. Huwag na yung spicy. Sa mga manginginom na lang yung spicy. Haluin lang natin. Tapos nakita niyo yung sa, sa ibabaw, yun yung liempo na binabara natin ng clear soda. Pag-hahaluin lang natin to, tapos yun, twenty-four hours overnight sa fridge. Pwede na bukas, tas ihaw na lang. Oh, alam niyo na ang teknika. Itinuro ko na. Brown sugar, bawang, yung Silver Swan soy sauce, saka one cup of water. Pagkayari natin haluin yan, pag-hahaluin lang natin doon. Done. Hala, paghaluin na natin. Nahalo na. Sukat na sukat ah. Iiwan lang natin siya sa fridge. Mga twenty-four hours o kaya overnight. Sarap niyan. Kasi sasalang namin ito mga alas dos pa, kaya lasang-lasa yan. Salamat. Tapos topping sa tatapingsa natin, tatapings natin ng paminta para hindi nga siya maano, parang ano lang, uh, maanghang sa paminta. Bago natin i-marinate sa rep, lagyan muna natin siya ng maraming paminta. Be generous sa paminta.
Yan. Tapos marinate na natin siya sa fridge ng twenty-four hours. Kapedal, kamotor at kasandok. Sunod naman natin itong gagawin natin sisig saka dinakdakan. May tuturo ako sa inyong sekretong malupit. Pag nagpakulo kayo, painitin nyo na yung talyase, tapos mainit na tubig ang ilagay nyo para mainit kaagad. Yan yung mga sekreto ng pagluluto sa, sa Batangas para mainit kaagad. Tapos yung init talagang iano. Unahin natin yung tanglad. Saka susunod bawang, as asin, paminta. Tatanggalin natin yung lansa. Pangalawang batch ng tubig. Lagyan natin. Tapos sunod na natin yung paminta, bawang, saka generous, ano, saka asin. Maging generous tayo sa asin kasi lalasa, pero huwag naman sobra-sobra. Ayan. Kumukulo na, di ba? Lagay na natin yung kaya nga unang piraso. Papatayin lang natin yung lansa saka tanggalin natin. Yun yung unang pakulo. Tapos mamaya, bali tatlong luto yan. Ah, pakulo, ihaw, tapos isisisling. Kaya tat-, tatlong, tatlong proseso ng pagluluto. Sundan nyo lang ako mga misis yan ng tamang pag, pag, ano, pag sisisig. Sisig Manileño at sisig Kapampangan. Ayan. Ah, papakuluan na natin yan. Siguro twenty-five to thirty minutes, depende sa ano. Tapos tatang-, tinanggal na natin yung, yung anggo dahil dun sa, sa damong nilagay natin. Ito naman, ibinabad ko sa suka para ma-eliminate yung soap, yung foul odor. Tapos yung ano, tapos ngayon, kasama natin sa pakulo. Babaw lang natin para madaling kuhanin. Tapos yung atay rin ng manok, kailangan hindi maging, hindi matagal maluto yun kasi magiging rubber. Sa gilid lang natin ilagay para madaling makita sa makuha. Ito yung atay ng manok sa gilid.
Pa natin. Mga ano, mga twenty-five to thirty minutes. Pakuluan natin. Tapos mamaya hiwaan na, tapos ihaw na natin. Ganun lang kadali. Meron na tayong pangsisig saka pang dinakdakan. Iba lang ang ano, ang cut. Tara, start na tayo mga kapedal, kamotor at, kapad, at kasandok. Start na tayo magluto ng buto-butong sinampalukan. Okay, mga kailangan ingredients. Tubig, mga isang pitchel, sibuyas, buto-buto, napakaganda. Buto. Meron na siyang paminta, sibuyas, asin, tapos isa't kalahating pitchel na tubig. Ipapakulan lang natin siya ng twenty-five to thirty minutes kasi buto-buto lang naman yan. Kailangan natin mapalambot. Tapos panggisa. Uh, start na natin. Mga kapedal, kamotor at final listing ng mga ingredients natin sa sinampalukang buto-buto. Pinaghugasan ng bigas, bawang sibuyas. Siyempre yung diyan, ano, yung pampasarap. Mm. Kamatis, mas marami kamatis, mas masarap. Ginger, sampalok na bunga, sikreto, pangsuporta, sikreto. Ar ang armas natin, pressure cooker. Na-achieve na natin yung lambot saka yung saka yung hinahanap nating texture ng buto-buto. Napakalambot, napakasarap. Magigisa na tayo. Start na tayo. Start na tayo mga kapedal, kamotor at kapadyak. Saka kasandok. Start na tayo. Pinainit natin yung kawali. Bawang. Mga aromatics ang unahin natin. Shoutout sa mga kumarites natin dyan. Sa mga mga silent viewers. Salamat. Alam ko may silent viewers ako dyan na talagang sumusuporta at gusto matutong mag, ano, magluto. Nood ka lang. Enjoy.
Ayan, pinapakuluan na natin yung sampalok para ma-extract natin yung pampaasim natin. Tapos, pipigayin natin yan, tapos magigisa na tayo. Then, proceed na tayo. Salamat. O, hanguin na natin yung mga sampalok natin para mapiga na natin. Ganda ng pagkakadali. Kung bibili kayo sa, sa palengke, piliin nyo na yung pinakamagandang klase ng sampalok. Para kung kasampalukan kayo, yung tunay na nabunga na, kasi iba talaga kaysa sa mga sinigang. Pangsuporta lang yung sinigang mix. Yan. Pipigay na natin to. The best to. Ito, pinipiga na natin yung bungang sampalok. Kuha tayo ng sabaw. Tapos pigay natin. Tapos magpuproceed na tayo mamaya sa paggigisa. Kunin muna natin itong asim. Yung tunay na asim. Panalo. Mga silent viewers dyan. Salamat. Kahit ayaw niyo magpa-mention, saka magpakilala, lalo na yung mga ano natin dyan. Salamat sa inyo. Laking tulong. May share ako sa inyo. Ang pangarap ko lang dati, may magmanood lang ng sampu. Masaya na ako. Tapos tumaas ng fifty. Ngayon, hindi bumababa ng one hundred. Kaya I'm blessed. Saka natupad na isa sa mga gusto ko, maging content creator. Na i-share ko rin itong nalalaman ko. Tara, i-extract na natin yung puree. Mga tatlong piga. Kasi ganda nung sampalok natin, sayang naman. Kung bibili kayo ng strainer, yung matigas-tigas na para nagagawa niyo ginagawa ko. Proceed na tayo. Ilagay ko na yung luya. Tapos, palasahin na natin. Fish sauce. Sikreto. Then, kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap. Tapos sasangkutsahin na natin. Yung iba, hinahango pa yung mga laman. So, pwede natin gawin yun. Pampasarap.
Ang sarap niyan. Ang sarap na pulutan na to. Oh. Tapos ulam din, the same time. Titira, titira tayo ng sisig saka ng dinakdakan, tapos may mainit na sabaw na ganito. Sigurado hindi ka makakalimutan ng kainuman mo pag ikaw ang nagdala. Lalo na pag natikman mo tong birada ni Biker Chef. Para sangkutsahin natin para magkalasa na. May lasa na siya pero siyempre yung final taste ang gagawin natin. Be generous sa, sa fish sauce pero alalay lang. Pag inatunaw na yung kamatis, tayo na yan para ibalik natin siya sa sabaw. Tandaan nyo, be generous sa, sa patis, kaya lang, alalay lang. Tapos paminta natin. Nakita nyo yung ano na yan, fall of the bones. Tapos, sarap ng ano, yung pagkakaalat. Panalo. Siling green. Done na. Ihahalo lang natin yung sabaw. Papakuluan. Isisimmer na five minutes. It's done na. O, meron na tayong sinampalukang buto-buto. Salin na natin. Kung nandito ka lang, sarap, sarap iulam na to. Napakaganda ng pagkakagawa. Ano lang, gayahin nyo lang yung pinakita ko sa inyo yung procedure. At makukuha nyo rin yun. Napakaganda, napakasarap. O, simmer natin ng five minutes tapos it's done na. Meron na tayong isang proceed na tayo sa dinakdakan sa sisig. Tatanggalin natin yung mga ba-, unwanted na mga skin, mga balahibo. Ito na. Naihaw na natin yung atay ng manok, atay ng baboy para sa dinakdakan sa tenga. Let's go! Ganda ng pagkakaihaw natin ng tenga. Oh. Panalo. Ito na. Dinakdakan, sisig. Coming up. Batok tenga naman. Lapit na tayo. Isang, isang batch na lang. At maghihiwa na tayo. Dinakdakan, sisig, coming up. Batok, muka. Lapit na. Kunti na lang, magcha-chop na tayo.
Oh, ano na tayo, mga kapedal, kamotor at kasandok. Sisig na. Oh, kinachop ko na yung tenga saka yung batok. Oh, paghahalo-haloin lang natin sibuyas, siling green, labuyo, saka atay na manok. Tapos lalagyan natin ng kalamansi, tapos na. Tara, assemble na tayo mga kapedal, kamotor at kasandok. Atay. Two kinds of chili. Alam niyo na kung ano yan. Sibuyas. Huwag natin munang lalahatin. Halo. Tapos, citrusy. Sabaw ng kalamansi. Kalamansi extract. Halo na tayo. Saka natin ilalagay yung lahat ng sibuyas kasi hindi pa masyadong mahalo. Uy. Yan ang sinasabi ko. Mukhang napakasarap na. Oh, plate. Ano na natin? Tapos na natin i-assemble yung sisig. Lilipat na natin siya sa aluminum tray. Natin mukhang kasya.
I-focus mo yung tiyan. Daddy, mag-diet ka na.
Daichibu! Mga kapidal, kamotor, kapad, uh, kasandok, ito na. Dinakdakan naman tayo. Julienne cut ang, ano, ang pagkakaiba nila sa sisig. Julienne cut. Ayan, nakita nyo na. Okay na. Oh, ano na tayo? Dinakdakan na tayo. Ang difference ng sisig sa dinakdakan, julienne cut. Tingnan mo mga tropa, mga kumarites, julienne cut. Ito, bok, ito ang sisig, ito yung julienne cut para sa dinakdakan. O, lagyan na natin, ginger. Assemble tayo. Sibuyas. Saka siling green.
Sikreto. Sukang Iloko. Tunay ito. Bigay ito ni Manong. Galing ng Ilocos. Mga tatlong sandok. Hmm, bango. Sa dalawa. Tatlo. Ah, last. Si, uh, mayonnaise. Done na tayo mga kapedal, kamotor at kasandok. Oh, nagawa na natin. Super sarap na liempo. Dinakdakan. Malapit na sa authentic dinakdakan. Sisig kapampangan. Sinampalukang buto-buto. Ah, enjoy. Ganun lang, sundan nyo lang at magagawa natin yan. Shoutout ka naman.
Dahil darating tayo hindi ako umalis. Ano, pretty?
Shoutout ka, Mama.
Yahoo! Shout out mga taga G B!
Uy! Topa, shoutout naman dyan. Uh, <laughs>